Buenos dias, damas y caballeros. Uh, tuloy pa rin ang monitoring natin sa kaganapan dyan sa pekeng uh, uh, transparency uh, rally ng Iglesia ni Cristo. Uh, although marami nang sinasabi, Iglesia ng China, dahil uh, uh, sinusuporta nila yung mga yung mga maka-China tulad ng mga Duterte at uh, J I L, Joel is Lying, and uh, K O J C ni Pastor Apollo Quiboloy. At uh, mer meron tayong uh, meron tayong development uh, uh, kung saan uh, nabago na po, or ito hindi natin alam, baka ito talaga ang original plan nila. Nabago na po, po ang plano nila. Ah, uh, uh, ngayon, nandyan sila sa Luneta, and then may ibang grupo sa EDSA Shrine. Ngayon, uh, sinabihan sila ni Jeffrey Celiz, na isa rin sa mga ringleader na, di ba, nitong uh, mga uh, planned uh, uprising or uh, or uh, meron nga mga speakers dyan ginagamit yung word na civil war uh, or coup d'etat or uh, the installation of uh, military junta. Ngayon, nabago na po ang plano nila. Sinabihan sila ni, ni Jeffrey Celiz na noong September twenty-one pa lang na ipakita natin yung picture kasama si, si nagpinaplano yung uh, EDSA three, EDSA four doon sa resident, residence ni uh, Chavit Singson at kasama yung uh, uh, dating congressman and lawyer uh, Jing Paras, kung saan uh, sinabi ni Jing Paras sa post niya sa Facebook niya at uh, kung saan blinag rin natin dito na sinabi ni Jing Paras, yun daw lunch nila yun ay in preparation for EDSA four or EDSA three. So, uh, ngayon, ga- mukhang ganun na nga. Ha? Akala natin on the third day nila susubukan yan. Pero ngayon, on the first day pa lang ng rally, ipupush na nila yan na uh, people power uh, agenda nila. Ang uh, kwan nila ngayon, ang, uh, ang taktika nila ngayon ay Occupy EDSA. Occupy EDSA, ha? Ul, uh, kwan nila, ha? Gagayahin nila yung nangyari sa EDSA one, kung saan uh, nagkagulo ang bansa dahil uh, EDSA People Power one, dahil yung mga tao pumunta sa EDSA, uh, inoccupy yung, yung main highway, ha? Main, main EDSA highway.
At hindi na umalis hanggang yun nga nagka na, na sumuporta ng sinuportahan na sila ng uh, na sinuportahan na ng military ang forces nila uh, former President Cory Aquino, at yun na at uh, nung uh, hindi sumunod sa order ni uh, uh, military chief na Fabian Ver para bombahin ang tao, yun uh, uh, nagkwan na uh, bum- na nagkaroon na ng uh, uh, successful uh, overthrow of the Marcos administration na naghingi ng tulong si former President uh, Ferdinand Marcos Senior, naghingi ng tulong kay uh, President Ronald Reagan para padala ng mga helicopter to take them out of uh, of the country, uh, of the country. Although uh, debatable pa kung gusto talaga nila Hawaii, kasi sinasabi nila ang hiningi ng nila Paway, <laughs> pero dinala sila sa Hawaii. Ha? So, uh, ganon ang gustong senaryo uh, i-repeat ng mga nitong grupo ng mga D D S. At ngayon, ang battle cry nila ay Occupy EDSA. Ha? Occupy EDSA. Ha? Uh, kwan ito, parang uh, replication nito yung mga ginawa ng mga Amerikano, yung nag-launch sila in twenty eleven, yung mga freedom lovers doon ng uh, movement na known as uh, Occupy D C, uh, Occupy Washington D C, ha? Uh, Occupy Washington D C, kung saan na uh, nag-sit down strike yung mga tao sa mga main thoroughfares, ha? So, at uh, tingnan natin uh, whether will this will be uh, uh, whether magkakagulo ba dito o hindi, or ha, papayagan ba sila na, kasi may mga barikada dyan papunta sa daan eh. Kasi kung uh, mag-occupy sila yung daan mismo, hindi lang yung uh, hindi lang yung uh, yung lugar na, kasi diyan sa papunta yan White Plains eh. So may daan dyan papuntang White Plains na kasya sila dyan. In fact, uh, yung September twenty-one rally, uh, yan ang inoccupy nila. Pero kung mag-occupy sila ng EDSA for three days, buti nga yung uh, kahit hinayaan gamitin yung ilang parte ng daan, pero one day lang yung September twenty-one rally. Kumbaga, hindi naabala ang tao. Pero kung three days, kung three days, magka-encamp na sila dyan, hindi sila aalis dyan. Kumbaga, masisira yung ekonomiya kasi main thoroughfare, ang, ang main highway yan. Main artery, uh, main artery yan ng uh, transport uh, dito uh, dyan sa Metro Manila. So, Uh, this will affect the economy, affect yung mga affect yung businesses and transport of uh, goods and services, pati mga tao, maabala, lahat, uh, lalo na yung uh, pumapasok sa trabaho o mga eskwelahan, lalo na kung uh, paabot nila ito ng more than three days lang, di ba? Paabutan nila ito ng more than three days lang. So, uh, that, that will really create trouble. So, ito lang panawagan nila na Occupy EDSA is already troubling. And yet, ito ang gagawin nila. Okay lang sana ngayon. Ah, baka papayagan sila ngayon oh, to occupy the uh, uh, to, to close the to, to close EDSA. Although I don't know whether papayagan ito ng gobyerno kasi kahit Sunday ngayon, still many people pass through EDSA. Ah, tuloy pa rin pa yung mga negosyo ng ibang tao, ah, ah, ng mga top corporations, tuloy pa rin yung delivery of uh, goods and services through EDSA. So, I doubt whether i-allow sila. So, kung ipipilit nila ito, magkakagulo talaga yan. So, i-play ko itong video and thank you uh, Bilyonaryo dot com for this video kung saan uh, yun, inanunsyo nga ni Jeffrey Celiz na Occupy EDSA na ang, uh, ang movement nila. Hindi na, <coughs> excuse me, hindi lang ordinary rally, kundi to, to uh, sabotage, uh, sabotage the economy itself. Ah? Kasi kung three days sila dyan, ibig sabihin, ibig sabihin, okay pa sana ngayon, Sunday. Pero uh, what, what about Monday? Kahit uh, uh, kina, uh, kwan lang, pina-cancel lang yung, yung mga eskwelahan in the vicinity sa Mani-, Manila. What about dito sa, sa EDSA? Kasi yan, uh, main thoroughfare talaga dyan. Hindi lang mga estudyante makaka-apekt, maapektuhan dyan, kundi pati yung, uh, pati yung uh, komersyo mismo ng bansa. So, uh, panoorin nyo itong uh, video na ito, ha? Na kanina, kanina lang, uh, mga uh, an hour ago, uh, inanunsyo nila ito. So, sinabihan nilang tao na uh, hindi na tayo ituloy ang rally dito or dito muna kayo magtambay and then mamaya alas kwatro, alas kwatro mamaya, sabay-sabay tayo pumunta and occupy EDSA. So, parang siguro, parang niloko lang nila ang gobyerno. Ha? Ang question, kung ganito Occupy EDSA, susuportahan pa ba sila ng mga taga Iglesia ni Cristo? Kasi sinabi nga ni Iglesia ni Cristo, gusto nila uh, peaceful rally for transparency. So tingnan natin kung susunod, uh, kasi kung, kung ako sa Iglesia ni Cristo, kung ganyan na ang alam ko magkakagulo at magsasaktan yung mga miyembro ng Iglesia ni Cristo, kung Occupy EDSA na, ibang usapan na yan. So tingnan natin kung uh, susunod bang Iglesia or mga miyembro ng Iglesia ni Cristo itong grupo nila Jeffrey Celiz to go to EDSA Shrine alas kwatro and uh, occupy EDSA. Occupy EDSA. Ibang usapan na yun. Iba yung mag-rally ka sa EDSA and then i-occupy yung mo yung EDSA. Ibig sabihin, uh, pupunta ka doon sa daan mismo, pagkatapos uupo ka doon, hindi ka naalis doon hanggang umalis si President Bongbong Marcos. Occupy EDSA para puwersahin si President Bongbong Marcos mag-resign. Ibang usapan na yan kasi sisirain nyo na yung ekonomiya ng bansa. So, panoorin natin to.
Araw na ito, mga kababayan, nag-move ang program sa People Power Monument alas kwatro. So, magkakaroon tayo, atensyon na, ng temporary dispersal muna. Magpahinga muna tayo kasi that's around seven hours from now. Mga kababayan, mga seven hours pa, magre-regroup tayo four o'clock. Magmamarcha tayo papunta sa People Power Monument. Pero, ang pumunta dito mamaya, dito tayo. Dito po tayo magtitipon. Ulitin ko ha, magdala po kayo mamaya ng inyong mga t-shirt kasi baka magdamagan na ito. This is going to be Occupy EDSA. Yun na. Ito po ay open for Occupy EDSA na panawagan. At walang ibang direksyon po ito. Ang lahat ng mga nag-aalangan na panawagan pa ang Marcos resign, lalamunin ng kasaysayan ng taong bayan. Ulitin ko ha, nandito si Tatay Rani. Mamaya na siya magsalita. Alas kwatro ng hapon, babalik tayo. So, let us take advantage ng situation na makapagpahinga tayo, pag ng lakas at ang boses ni Ka Eric at ni Usec Ken Rampe ay makapagpahinga din kami. At tuloy-tuloy lang po ang play ng L E D at ng mga music. Ang ating kita-kits sa mga nanonood at nakikinig ngayon, dito lang tayo tumambay sa paligid ng EDSA Shrine at sa loob ng malamig na mall sa likod ni Ka Eric. Alam niyo na po yun. Okay? Four o'clock, ang paghuhukom ng marcha ng mamamayan. Sa gustong uh, magtipon-tipon dito, music muna daw tayo. Una. Tapos mga uh, video ni Zaldy Co, ipapalabas natin. Open ito, may L E D na ipapalabas at makikita ninyo sa Zaldy Co dito. Basta dito lang tayo within the vicinity of EDSA Shrine. Okay? Huwag lumayo! Huwag iwan ang mga streamers, bandera at placards. Ayos! Yan po ang announcement. Basta ang panawagan sa araw na ito, Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
So yun na nga, yun na nga ang uh, bagong panawagan nila na mag-uh, or bagong strategy nila, or siguro ito talaga original strategy na mag-occupy ang EDSA. Kaya siguro three days. Isipin nyo na lang, ilan bilyon mawawala sa ekonomiya kung i- ibabarhan nila yung EDSA, lalo na kung two lanes yan, babarhan nila pareho, haharangin nila yung mga sasakyan. So, kwan ito talaga, pananabotahe sa, pwede nga sila kasuhan dito ng economic, uh, economic sabotage. So, kasi ngayon, binago na nila. Embes, kasi dito sa, dito ngayon sa, sa, sa Luneta, sa Luneta, uh, wala, wala, walang nagug, na hindi apektado yung ekonomiya. Wa, uh, hindi, hindi nila, hindi apektado yung uh, trade and commerce dahil uh, andyan lang man sila sa, sa ang laki naman ng kwan, laki naman ng uh, ng Luneta Park, ah. Kumbaga ginawa talaga yan for for that kind of event. Pero kung pupunta sila sa sa EDSA at uh, makitid na nga yung EDSA, hindi naman talaga yan kalakihan na highway na yan. Ilan lane lang yan, mga four to five lanes lang yan kada, kada side. So kung i-occupy nila yan, yung ganitong crowd, pupunta sila doon at haharangin nila yung mga daan, ibang usapan na yan. Ibang usapan na yan. At lalo na kung i-disperse sila ng uh, military, magkakagulo. Kung uh, i-resist nila or kung may masaktan, uh, again, another black eye yan sa Marcos administration. Unless yan talaga ang gusto nilang gawin. So, maki, uh, kwan na, ha, klarong-klaro na yung strategy nila. Strate- strategy nila is to is to cause a lockdown of the economy, to to cause a uh, a shutdown of the uh, of the economy in Metro Manila, uh, especially sa mga sa mga tao, goods and services na din, tina, dinadaan or tin, tina-transfer, transport uh, uh, within the the, the EDSA, EDSA highway, ha? Super highway. So kung uh, gagawin nila kahit nga yung sa kwan, yung uh, uh, Occupy Washington D C, hindi, sa hindi nga sila nag-occupy yung daan mismo. Nagrally lang sila sa daan, pero andon pa rin sila sa mga sa mga parke-parke, ha? Pero dito iba, kung mag-occupy EDSA ka, ang liit, Kumpara sa mga, mga major highways all over the world, ang liit na, na, ng EDSA, and yet haharangin mo pa yan, gulo yan. Ha? So we will uh, we will be keeping watch on this uh, development, and uh, uh, especially mamaya alas kwatro, we will be bringing you update kung uh, papayagan ba ito at kung ngayon na narinig na ng uh, na nabalitaan na ng Iglesia ni Cristo na ganito pala ang uh, ang uh, tunay na strategy. Uh, uh, ang question ay susuportahan pa ba ng Iglesia ni Cristo itong gani, itong ganitong uh, disorderly disorderly uh, manner of uh, of a rally or hindi? We will find out mamaya, okay? So hanggang dyan muna tayo sa update natin dito sa sa rally ng I N C, which has already which has already uh, unraveled itself itself or lumabas na yung katotohanan na talaga ang ang plano nila ay to destabilize the economy, to destabilize the country, eh, uh, uh, to force President Bongbong Marcos to step down or to resign as president. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.